Hello! Hello! Kaswerte! May hapon kinesiswerte-swertres! Ah... Uh, Nag-shoutout sa inyo tanan! Shoutout sa mga uh, subscribers na ako sa YouTube! Si Kurt Bagawisan! Si Elisa Jean Butal! Si Melo Jean Lumbay! Si Junali Ulita! Si Richelle Ann Condino! oga uh, silangga di share do, og sa tanan nga mulabay bay, maka view nining upload na ko nga video, alang sa ato ang paghatag og mga numero, mga numbers para sa sweateres, may kana kanatong tanan, no? Uh, ganyan sa buntag sa alas 10.30 nakapadaog ta sa 07 kapag ka alas 2 wala ligas ligas na o ka alas 5 wala sad move on ta anyway nakapadaog man ta ganyan sa buntag o wala itugot sa kay taasan nga madaog ta karong alas 2 o alas 5 move on ta adto na sa alas 9. So, mga kaswerte, i-subscribe ko ninyo, i-like, hit the notification bell, o i-share. O, daghan salamat sa inyong pag sa inyong pagtanaw sa akong mga uploads, bisan na hotood. Uh, karong simanaha na uh, katuluta na ka katulo ba kaupat kaupat na nakapahits puros lang yun last to. wala pag yoy target na uh, pabuto na to na ang target ina e naman tang mga hilig sa sweaters hilig sa ina ni uh, mga numero so hulat hulat yun ta no o padayon lang ta uh, kung giingon mga ndoy salig o padayon so karong alas 9 ang akong sa inyo ha, nga numero ha, uh, sumala sa akong pag analyze pag solve uh, moy mo moy highly probable nga mo gawas sa so, alas 9 no uh, tayo na lang ninyo sa 3D o sa Suertres ang maong numero ah, kung iatag sa inyo ang ato yung maintain na ganiha atong nadaog ang 07 o karong gabi eh, atong balikan ah, kay maintain mo na to ato tayaan ng 207 ikumbi lang ni nato no kay basen og kaning target ay target og kumbi ha target og kumbi kay basen sa kadang muna ni atong panahon nga makatarget ta basen drag makadaog ta ane, no itugot sa kaitasan. mga liyo po ta sa kaitasan, nga kini mo ab mo gawas karong gabi og magmalipayon ta nga mudaog no sa aning 207 so kana lang man ang akong number nga ihatag ug ang akong pangayon lang pod subscribe lang no subscribe like share hit the notification bell og ah uh, og uh, sa pa ba no og uh, share like. Okay. So, uh, may gabi ta sa tanan o uh, magampo sa itong pagkatulog na safe ta o uh, maayo ang atong pagmata o ma safe pod, pod o no? uh, no? padayon ta sa atong gimbuhaton. So, kini ang atong uh, ato namang yun yung inadlaw-adlaw nga studio no uh, learning sa ato ang uh, kadugay nato na nagyong ma kuan ito gud na nga madakpan nato ng, ng mga napaagi, no sa pag saon uh, sa on pagkuha gud sa number so true probability so karon dagang salamat mubalik ko unyang gabi eh, no Uman sa 9 p.m. draw. Uh, uman sa 9 p.m. draw result. Uh, mubalik ko. Huwag hatag na pod ko mga numbers para ugmang adlaw At ang ininyo, uh, shout out, hello, and bye.